Ng nung nagtag-ulan na talaga. O, dito nga po wala pa eh. Oh.
Wala pa rin dyan.
Hose naming panggamit sa bahay. Yun pa lang ang may kuwan tubig.
Sayang. Wala pa ang tubig.
Wala naman tayong tubig.
Drop, wala pa tubig.
Magda.
Ay siya, wala pang tubig at kami pabalik na uli.
<laughs> May dala naman tayong tubig.
Pagbalik na lang uli.
Dala na ipapaligo.
Pagbalik na lang. Mga kailan lang, sir? Pag nagkatubig.
Basta naglakasan ng bagyuhan yan bago nagkakatubig na maganda dyan.
Kaya pa yan, pagtagulan siguro.
Mga September.
Anong gagawin natin? Gumair tayo.
Kayo. Bahala kayo, di ba pwede kayo maglakad. Malayo. Kayo masusunod kung sa inyo gusto.
Ano?
Tayo maaga pa. Duda ko ang gumair, ganito rin eh. Kaya tingnan natin.
Pero nakapost yun eh, sabi ng inay, nakapost kahapon lang nakita ng inay.
Hindi. Umaga pa sana doon sa ating target ano.
Ano? Ano ba eh?
Sir, salamat sir ah.
Kumain, dito tayo sa kanal.
Maghahanap po kami ngayon ng pupuntahan namin. Kung saan kami pwede. Ate, kay tita ano sana? Kay Tita Dule. Saan po natin, sama kayo. Ikot po tayo kung saan tayo pwede. Bas po kami at tatanggal. Tanggal, tanggal. Okay.
Ay, hindi ako magkukanto. Malayo. Minion ang may-ari nito, minion.
Ito na, dito na kami nakapasok sa bugtong na bato.
Ay, di, hindi ito sa lori.
Hindi sa lori ito.
Ayan po yung lobo.
Ay, di, pagka kay, ano, ang bahay kay Minion, mga dani.
Minion ito eh. Minion ito, minion ang may ano nito.
Kay Glody.
Alam mo nasa nakarecord ka.
Ay, mamaya tatanong ko doon sa babae kung kanino talaga to. Eh, nag-aaway tayo eh.
Oo nga, tanong natin.
Ay, sila ano pala yan eh.
Sino?
Ha?
Sila Juday.
Ah, sila.
Si Juday.
Anak ni Judy, Mia. Yung aking kamag-anak.
Sige kami dito nag-i-event.
Ayan.
Sino ba yan? Pag naalala ko yan,
Madami pala.
Hindi kami lalaban na.
Madami pala.
Hindi kaya.
<laughs> Madami pala tao din eh.
Ano kang ginagawa mo dito kung saan ka sasanga?
Ada.
Kapag-ala nga eh.
Ha? Sino kasama mo?
Kapag-ala. Eh, magina ko.
Nasaan? Sinong mag-ina?
Saan tayo magluluto ang tanong?
May iba ka ba? Baka, ay, ewan ko sa'yo, may iba ka ba mag-ina?
Wala naman tayong iihawin.
<laughs> Ha?
Ay, doon may ihawin doon, may lutuan doon. Kayo doon yan?
Saan? Malaki pala ito. Ano?
Yan ang bantay yan.
Tanong mo nga, kung sino may-ari. Kasa-kasa.
Ang may-ari si Ate Lore.
Oo. Ito pa ko, JP.
Ang tropa mo si JP.
JP, nandito kami sa lugar mo. Pag kumuha ka sa akin ng sounds, may discount na.
Dito na lang daw tayo. Diyan oh.
Pwede naman dito upuan na yan.
Pwede bang gumamit ayan? Diyan oh. Wala nga daw tayong cottage eh. Nagtitipid kami. Doon, kinukuha nila Bap yung ano, gamit. Iikutin natin mamaya itong
Doon, nandun, sa taas.
hanggang sa taas daw. Hanggang sa taas, ma'am.
Yes po.
Oh, mahihain si ma'am eh. Iikutin namin yung lahat papunta ron sa taas. Kung gaano kaganda tong lugar na to. Ayan oh, kita nyo naman yan. Nakita niyo yung dinadala namin dati na nakasako ng mga gamit. Ngayon po ay may bago kaming bagong
Bagong bag.
Oh, ayos ah, naulan
bag.
Ay, hindi
na.
5'11".
magkaintindihan.
Ah?
Ay, ligaw pa eh. Hindi alam ko saan.
Hindi alam kung saan kuha.
Hindi, ligaw pa.
Hindi alam ko saan
Nabagong
Yeah,
dudukutin.
lagayan.
ihiga mo at baka naman niya ay matumba. Wala,
Oh.
5'11 yan.
kumpleto.
Ba, ito na.
Oo, may ano, may mga gamit na talaga.
<laughs> Aba.
Wala naman lang dito.
Ayos na.
Ganda ng lugar namin. Dito kami napasuot at gawang walang tubig yung waterfalls doon. Yung ano, kaya kung pupunta pa kami Gumaer, baka wala rin tubig doon. Kaya dito na kami sa Bugtong Bato Resort. Pero ito yung lugar nila. Ang may-ari nga pala nito ay si Ate Lori Minion. Ayan. Aakitin natin yung tower nila mamaya doon sa taas. May tower pa sila eh. Para makita natin yung talagang ibabaw. Saka liliparan natin ng drone para makita natin yung talagang ganda ng lugar. Ng, ano. Ang lugar nga palang ito ay sa Igsuso, papuntang Paluan. Kaya mamaya, kakain lang kami. Pwede ka namang mag-cottage. Pwede palang walang cottage. Ito ka nga lang sa tabi. Pero ayan, gaganda ng cottage nila. Oh. Pasukin natin.
May lamesa, may bangko. Kuryente din. Kompleto. Malapit lang yung CR. Ganda.
Napang pa naman ako.
Anong nangyari sa inyong mga niluluto? Yun.
Kulang pa sa alat.
Ah, tabang ano.
Ano? Kulang daw sa alat.
Timos.
Yun.
<laughs> Naubos ka, Timos.
Yan.
<laughs> Hanggang sa naubos eh.
Isa.
Hindi natin, hindi nalasahan.
Sarap.
Toyo, ang daming
Anong luto yan?
Pansit gisado.
alat.
Ito ang ating merienda ngayong araw.
Isado.
Ang recipe ni Chef Noriel. Pansit gisado kami ngayon. Walang kanin, walang inihaw, walang isda.
Mamaya pre. Timusan muna natin. Timos, timos.
Wala kasi tayong ano ngayon.
Ano assistant chef, anong sasabi? Ha?
Kulang pa sa ano?
Kulang sa
Sa pala.
pakla. Kailangan pakla. <laughs> In the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit. Lord, salamat po sa lahat ng ito na nakarating po kami rito sa resort na ito. At nawa ay maging masaya po lahat kami. At salamat din po sa mga biyaya na binibigay niyo po sa amin. Ganun na rin po sa mga nanonood din sa amin. Gabayan mo rin po sila. Lord, thank you, thank you, thank you.
Amen.
Kain na, kain na.
Okay.
Oh. Kain, kain.
Talagang lang nangunguna pa.
Parang lasang manok ah.
Ano natin to para
Yun.
walang electric pan ano.
Dikit na oh. Alam mo na.
Sarap. Uy, gisado. Para tayo yung merienda niyan.
Ito, tinapay oh.
Awis.
Oh. Sarap. Anong ano?
Tara.
Kain.
Ubus na.
Oh, kain na, ang team duhat. <laughs> Ito, tinapay. Ayos. Dali. Pipisto muna ako.
Pwede rin yan doon dumaan sa ano.
Ha?
Yung taas na yan, pwede rin dumaan doon.
Sa
Doon sa may ano doon. Pulong Bagtok pangalan.
doon ang baba, no? Doon ang lusong.
Mga daan yan dyan? Yun, nakakadari, hagdan, ari, hagdan, ari.
Dini, dini.
Ito, ito.
Hindi yan. Hindi lang cottage yan.
Ay, yan. Bap!
Yan daw ang pababa, padausos.
Diyan pa daw sauce dito.
Ah. Ay, di daan. Daan pa.
Ayan, yan.
Yun, ang daan. Ilang step kaya?
Ito kami nakapunta na no.
Magkano cottage?
Ano?
500. 500.
Ah, dito pa daw so.
Ikaw naman, mga ganang bibig.
Ano di? Ayos.
Hindi makakakyat.
Busog. <laughs> Ito, pakakainin bago pag nakaring ka, no?
Makakainin palang busog.
Ah, ginagawa pa rin tong kabila pala.
Ito kay Carmen, sa kapatid.
Kaya ata ang mayari niyan.
Ah.
Kapatid.
Ito po yung pinuntahan namin. Swimming pool po yan dyan sa baba. Ito yung dagat. Wow! Tayo naman.
Kaya pala pinakain. Malapot mga basnig.
Yan po ang Team Duhat. Team Duhat na po yan.
Kaya pala pinakain sa
O yan. Kaya nga pala, kaya pala Team Duhat kami, puro may itim. Puro may itim po yan. Kaya Team Duhat.
Bawal dito maputi.
Bawal ang ano, hindi si Pap, maputi si Pap eh.
Walang pagkukunan. Walang pagkukunan ng puti.
Ayan ang tanawin namin, oh. Ayan, papahinga sila. Tayo naman ay magagala-gala ng konti. Gagala-gala tayong konti.
Saan ko kukunin?
Uy. Ganda pala dito.
Dito tayo, doon tayo mag
Ha? Ha?
doon sa may pangalan doon.
Ito, ganda pala dito.
Ayun, ito wifi.
Kaya ano, piso wifi pa rin dito pala sa taas.
Pare.
Okay ah. Ah, meron pa rin pala dun oh. Paano kaya ang cottage dyan? Dito pala masarap.
Kwarto lang pala yun. Kanya pa rin pala yan, ano?
May kwarto pa rin pala yun.
Ayun, maganda.
Uy. Ganda dito. Hmm?
May rin pala dito eh.
Sarap dito.
Ito maganda.
Ha?
Ayun o. Ayun.
Grotto.
May grotto pala doon. Mamaya, pagbalik natin. Oh, may swimming pool din pala dito.
Lalamnan lang yan pagka may ano. Mag-uupa diyan.
Pagka gusto mo dito, ikaw lang liligo dito. Alam nan to.
Oo, kupahin mo na yung bahay na yun.
Kalsada na po yan. Yan lang yan.
Tuyo na yung dapat, yung talaga na. 4-5. Hey! O yung dadalhin mo ay 5,000 din. Putang ina.
Magkano pamasahe dito?
10,000.
250 isang biyahe.
Ubos!
Tinur lang po namin kayo dito sa resort ni Ate Lori.
<laughs>
Ayan. Bagong gawa po dito eh. Ayan. Oh. Back to back. Ano rin po, may berhen. May grotto. Oh. Ayan. Ganda. Halos ginagawa pa po yung lahat ng ano niya. Hindi pa halos tapos. Pero napakaganda po ng lugar. Resort na resort ang dating niya. Ayan. Ayan oh. Mama Mary.
Ang entrance, wala.
Ayan. Ayan, si Hello Kitty. Hello Kitty. <laughs> Si Mickey Mouse. <laughs> Mickey Mouse. Oh. Ayan, may Seven Dwarfs din pala.
Sayo kayo?
Yan lang kayo eh. Sabi na. Sabi paluan, dalit paluan eh.
Tayo ganun. Pati si Paluan, dali din. Tayo, i-upload na.
Kompleto pala ang ano dito. Kompleto ang mga hayop dito. Oh. Maganda dito, pambata, pangmatanda, lahat. Pwede. Oo. Wala ka nang hahanapin pa. Ano sila oh. Wala nang hahanapin pa.
Meron din ano. Laruan, swing. Meron, meron. Kompleto. Ang pinakamalaking sunflower. Dito. Oh, ayan. <laughs> Para nanonood ng ano yan, ng drone.
Dirty-dirty naman.
Pag iikutin mo rin, talagang papawisan ka.
Doon tayo sa kabila, tatawid.
Papawisan pagka mag-iikot ka talaga, ano?
Ayun o.
Sa laki.
David Mark.
Sa laki. Ito si Mickey Mouse. Oh, yan. Ayun ang misis niya. Oh, ayan. Ito na, ang Team Duhat.
Yun.
Ayan na, ang Team Duhat. Ayan na. Huwag kayong... Yan.
Oo, para tayo lahat ah. Kaya mo naman, para.
Ayan.
Kaya, kasama ka.
Yan.
Yo.
Yun. Ang Team Duhat. Paket na. Akit na na uli kami. <laughs>
Hal-hal na naman.
Ayan.
Kitty.
Kaya ang Team Duhat. Pawisan. Ayan.
Ah, parang tunaw na kaagad ang ano ah.
Ha?
Ang Mickey.
Tunaw ang Mickey, ano? Ha?
Tunaw ang kinain.
Tunaw ang kinain.
Tunaw ang gisado ni Tuto.
<laughs> Ayan.
Kain na naman ito pagbaba.
Tapos ganito. Pagdating mo sa taas, ito naman ang makikita mo.
No, ito na mo kabila.
Oh, kailangan ang ganda. Oh.
Balik na dito.
Tanaw.
Ayan, nagkaka na yan.
Pagod lahat, oh. Di makapaglakad din, busog.
Hal.
<laughs>
Hal-hal.
Lumabas ako ng alas 2 ng hapon, umiyak ako ng alas 2 ng tanghali. Babalik tayo. 1.5 plus 5,000.
Pamasahe.
250, 250, 300 pa, kung magkaigit.
Pagkain pa, oh, ubus. Tapos maratingan kong dadalhin.
Hindi pa na tayo.
Sugbo, sugpo, uwi. Sugbo, uwi. Liligo tayo. Ligo na tayo.
Mababasa ako pag ako naligo eh.
Oo nga. Kuha ng plastic doon, pa-plastikan si MD. <laughs> Oh, isa pa, isa pa, isa pa.
Ayun na, ayun na.
Tatalo niya si Bunso. Oh. Galing. Galing. Galing ni Bunso. Yan. <laughs> Baka tayo maano ni YouTube.
Dali, go!
Oh, yan, yan, yan. Sige, ayan. Talon. Yan! Galing! Galing! Galing!
Oo, lala ko eh.
<laughs> Kaya nyo kaya yun? So, mukha. Ah, <laughs> ayan, galing.
Naliguan ng drone. Hirap ihinga.
Talo na.
Una!
Ito na, una.
Talon! Sabay-sabay na kayo! Oh, talon na! Si Andy ang natira.
Pahinga. Naligo na eh.
<laughs> Game.
Gas ng tile.
Game. Oh. Oh, oh, Andy.
Yeah!
<laughs> Bakit pa pag ganun tayo mo? <laughs> Ha?
<laughs> Mahirap yun.
Bakit pa pag ganun? Sabi ko walang matigas ang ulo.
Baka magkamali yan.
1, 2, 3, go! <laughs>
Baka.
Hanggang dito na lang muna at mag-happy-happy muna kami.
Oo.
O, yung gamit ko. Yan. Pati yan. Yan. Hanggang dito lang muna tayo.
Pre, yun ang mo.
At mag-happy-happy muna kami dito hanggang mamayang gabi. Sige po. Kita-kita lang tayo.